So yun, good day, good day mga boards. For today's video, ito na naman ang ipapakita ko sa inyo. For today's video nga pala mga boards, ay kailangan po natin mag-spray ng pesticide tsaka tawag nito, insecticide mga boards sa ating mga tanim dito sa ating tabi lang po ng bahay. Kailangan po natin i-spray para naman sa unti-unti wala na yung mga insecticide tsaka pesticide mga boards. Kaya dito nga mga boards, lahat ng mga tinatanim, tinanim ko dito, in-sprayhan ko na para maging maganda naman yung bunga at ang mga <laughs> dahon nila. Kailangan po talaga eh. Talagang mag, mag-i-spray po talaga tayo para naman marami yung bunga nila. Kita nyo nga mga boards, lahat po ng mga tanim ko dito, ini-spray ko. O di ba mga boards, ganyan lang. Ganyan lang talaga ang buhay. Pagsubok lang ang mga ganyan-ganyan sa atin. Kailangan na natin gagawin ang lahat ng mga ito mga boards. Makikita nyo. Patapos na rin po ako dyan miya't miya mga birds. Tatapusin ko lang to. Dahil galing din ako sa palayan mga birds. Medyo nakakapagod na rin ang mga ganito. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin to eh. O di ba mga birds, ganyan lang. Kailangan lang talaga natin mga birds, sipag at tiyaga. Para nang sa gayon, tayo naman ay may maanis sunod na mga araw. Kailangan po talaga mga birds. Yan lang po. Thank you, thank you.